Nabulabog ang mga residente sa barangay A B C R pasado alauna trenta ng hapon kahapon May twenty-nine. Ito'y matapos silang makarinig ng putok ng baril. Isa sa mga nakarinig nito, ang residenteng si Joel.
Di pagsangpet ko ito yung bagala kanya nga dating pag napagnagtangan kay Kimpaltoog ko na na. Kasi ba siya kay kaya ko lang may nga nga adda ti may ramraman ko mga tao. So nga dagi kinitak, idi sinurot ko nga nagpakasya dagpay so ilulod na nga dagi sumpak na.
Nang siyasatin nila kung saan ito galing, nakita nilang isang lalaki na may hawak na improvised shotgun.
Dagi may sa D J naka kwa idi nakaikabil tin ti baya ti baywang na.
Nakigtog kayo sa raid,
Ay naman kung kulagar ti bagay ke nagsyate na po tadya ngay nag-agaw dagi paltog na nga mesa kula kay dagan pa mesa paltog na baka no naagaw ko eh, baka duwa kami pa tagtimnong kulang gano'n. So nga <laughs> di ko tinulungan ay pulisan na nang nang kemek kanya na na.
Agad nila itong inireport sa mga pulis at inaresto ang forty-eight anyos na lalaking si alias Manny. Sa investigasyon ng mga pulis, lasing di umano ang lalaki nang magpaputok ito. Nagpaliwanag naman ang suspect sa news team.
Ah, mga dalawang T V kami ng madaling araw. Yung mga nakaraan, yung karaso, yung pagpuno ng kahoy, mga compressor ng pagwasa sa sasakyan. Napuna ako, isa-asar ko lang po yung ano naman, yung ano, kasi ang mamahal naman yung kinuha po eh. Yung mga pagpuno ng kahoy sa plywood eh, nine thousand na yun eh. Yung mga na T V kanina, kinuha na naman. Kaya pinapakain ko nga sila sa kampo ko, tapos nakawan pa ako. Kini, mahirap na yun.
Maliban sa improvised shotgun, nakuha rin sa kanya ang isang revolver at sampung bala. Wala namang nadamay o nasaktan sa insidente.
Ano, dito ko na ano yung pinurok yung baril eh.
Pero dito sir, wala naman po kayong natamaan.
Wala ba dito sa padil po? Dito. Dito po ako pinurok sa padil eh.
Kinapkapan pa siya ng mga pulis para siyasatin kung mayroon pa siyang hawak na mga baril. At dito, nakuha sa kanya ang isang pakete ng pinaghihinalaang pinatuyong dahon ng marijuana na may bigat na four point five two grams at nagkakahalaga ng humigit kumulang limang daang piso. Itinanggi naman ito ng suspect.
Amin ko yung baril, ako gumawa niya. Pero yan, wala nang iba. Pero yung headset yan, yung kabulpin na yun, nasa tayo ko kanina yan, bakit na nasa bag na?
Dahil dito, mahaharap ito sa reklamong paglabag sa Republic Act Number ten five nine one o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
As to the result po ng uh, drug test, uh, kung naman siya, uh, it's uh, positive po. Lumabas yung resulta at uh, positive nga po siya ng uh, drugs.
Nasa kustodiya na ng Baguio City Police Office Station seven ang suspect habang pinoproseso pa ang mga dokumento para sa isasampang reklamo. Vanessa Bugtong, R N G News.